Hi guys! Welcome to the Verner's Family's Vlog! For today's video, may ipapakita ako sa inyo. And this is tour, okay? House tour of our biyaya, okay? Our balikbayan box. Dito sa room na to, itutour ko kayo. Ready? Let's go!
Wait.
Alright! Let's go, guys! Welcome to the Verner's Family's Balikbayan Box Room! Ayun! Nakikita nyo yan, guys! Yan po ang nag-uumapaw natin na biyaya galing sa Verner's Family. Ito po ay lahat ng ito ay para po sa inyo. Lahat po yan. Tingnan nyo, nakikita nyo yan. Ito po ay mga um, laruan na pambata na galing dito sa amin, guys. So, sa mga anak nyo yan. And then, ito naman dito banda ay mga clothes. Ito ay mga damit na panglalaki, pangbabae, mga jeans, mga pants, and everything. Lahat po, meron po kayo niyan dyan. And then, dito naman, dito banda, makikita nyo dito banda, guys. Ito ay kung meron kayong mga babies. Ito ay mga diaper. Ito po ay bagong-bago po ito. Bagong ano po ito, bagong bili. Binuksan ko lang kasi tiningnan ko kung anong size. Para po iyan sa mga anak nyo. Ito naman ay ang ating nagagandahang mga sandals at sapatos. Tapos, oh, meron pang boots para sa inyo. Char. Ayan! At dito naman, guys, tingnan nyo naman ang nag-uumapaw na biyaya na galing sa Verner's Family. Ito po ay ang mga branded na sapatos at sandals. Ito po ay para sa inyong lahat. Lahat po ng ito ay para sa inyo. May mga laruan pa tayong pambata. May mga bags, school supplies, school bags. Dahil nga nagsisimula na ang school year para sa mga anak nyo. At yun naman ay mga school shoes ng mga anak nyo. So, lahat po ng yan ay para sa inyo. Ito naman banda dito, guys, hindi ko pa yan nabubuksan. Ito ay mga damit rin na para sa inyo. Ito, medyo tinamad ng ate nyo, hindi ko na ito nabuksan. Ito ay mga bag. Tingnan nyo bag ng anak nyo. Tapos mga boots, mga sandals, mga damit. Napakaraming damit, guys. Nag-uumapaw na biyaya. Nag-uumapaw na biyaya. Tanging sa inyo lang. And ito naman ay, this one. Ito naman ay mga ano rin natin yan. Mga sandals rin yan. Mga sapatos. And dito naman, guys, ito banda dito.
Ito, nakikita niyo ito. Ito ay mga laruan pambata. Laruan ito guys, hindi ko pa po nabubuksan, pero alam na alam niyo ng laruan ang laman nito. Tinamad na ako pagbukas guys. So ayun. Tapos ito naman, dito ay ang mga panlalaking panglalaking damit. Ito ay para sa mga lalaki guys. Ayan, napakaraming jeans. Mga bagong damit yan guys. Hindi pa po yan nasusuot. So ayan, salamat ng marami sa ating mga sponsor. Talagang nag-uumapaw ang ating biyaya. Dito naman tayo guys. Ito naman ay mga damit. Panglalaking damit din ang laman nito sa loob. Hindi ko nabubuksan. And then tingnan nyo. Ito ay ang ating mga shampoo na naglalakihan. Lahat po ito guys ay para sa inyo. Bibigyan po namin kayo ng balikbayan box at ito po ang laman. Ayan, ito naman is mga pants. Pants ito guys para sa mga manis, sa mga dalagingging and everything. At tingnan nyo, may tag pa yan. Oh, ayan, may price pa pala. Ayan, oh, hindi. Brand, uh, ano po ito? Brand new po ito at branded po ito. And, ah, so, para po sa inyong lahat ito. Ito naman, nakikita niyo ito, mga ganito, yung galore, o yarn. Para ito sa inyo guys, lahat, mga bags and everything. May mga notes, no, notebook pa dito dahil nga start ng pasukan na. Ito naman ay para sa mga anak nyong mga mga three to five years old, mga palda, mga damit, and everything. Lahat po ito ay nag-uumapaw na tanging para sa inyo lang. Okay? Damit, um, sapatos, mga branded na damit, mga branded na sapatos, mga bags, mga laruan, mga gamit pang bata. Lahat po, lahat po iyan ay para sa inyo guys. Mga laruan, napakarami na sombrero, ang dami-dami guys. And then, meron pa akong ipapakita sa inyo, napaka-special. Ready na kayo? Let's go to the other room, part of the room. Let's go. Taran! O M G! Nakikita niyo yan guys, nag-uumapaw po na biyaya ang inyong matatanggap guys. Ayan po. Ayun, napakarami pong chocolates para sa inyo lang guys. Ito, may spaghetti pa. Spaghetti. Ayun, mga spam. Ayan, oh. Lunch meat. Tapos ito, rice, slim rice. Tapos sa spaghetti mo, hindi mawawala ang sauce. Kaya may sauce tayo. Tapos chocolates, mga candies, mga cereals. Ayan, oh, naglalaki ng mga cereals po ito. Na tanging para sa inyo lang ito, oh. So, another chocolates. Ayan. Ayan, napakadami po talaga, guys. And then, the next one is, ta-da!
Ayun, nakikita nyo, napakaraming chocolates para sa inyo guys. Ayan, Snickers, Kit Kat, Reese, Twix, and everything, name it, kung anong klaseng chocolate, Hershey's, ang gusto nyo, nandito po lahat para sa inyo guys. Nag-uumapaw talaga na biyaya ang aming handog para sa inyo. And ito naman guys, tignan nyo, nakikita nyo mga shampoo po yan. Dove and everything, shampoo and conditioner, body wash, lahat po yan ay para ta tanging sa inyo lang ulit. O tingnan nyo, nakikita nyo, napakarami po niyan. Tapos meron pa tayong cereals doon. And ito naman dito guys, nakikita nyo sa baba. Meron tayo dito sa baba. Ito ay mga pangbata po ito, mga um, formula, baby formula. So meron kayong mga bagong ano, babies. Ayan po ay para sa kanila. And the next one is, charan! Charan! Ayun! Napakarami guys. Ito po ay mga ano, mga pagkain, mga groceries, mga chips, ayun. Tapos mga biscuits and stuff na napakarami. Ayan, napakikita niyo yung mga sabon, mga habon and all. Sabon-sabon yan guys, para sa inyo. Napakarami po niyan. And then mga chocolates, ayan, oh. Mga imported na chocolates na sabi ko sa inyo. Yarn, napakarami po niyan guys, para sa inyo lang guys. At mga noodles and everything. Lahat po yan. Ayan, naglalakihang mga candy, nagdaramihang mga chocolates and crackers. Para po sa inyo lahat yan guys. As in, lahat po ng meron kami ay para po sa inyo. Ito po ay para sa mga solid na supporter ng Verner's Family, J and J Verner's Family at Janet Verner. So lahat po yan kayo guys na mga active sa aming group, na nagpa-follow, nag-share, nagko-comment, lahat po ay mabibigyan ng Balikbayan Box. Sa mga nagtatanong kung paano mapadalhan at pakatanggap ng Balikbayan Box, galing po sa amin, galing sa Verner's Family, galing po dito sa Amerika, na naglalaman ng mga groceries, mga chocolates, yung nakita nyo before. Yun po, kung, um, kung paano po kayo mapapadalhan, ang mechanics lang po is active ka sa group namin, nag-follow, nagko-comment, nag-share, nagpupuso. Talagang active ka, wala kang pinapalampas sa mga videos o mga reels namin araw-araw. Ikaw po ay mapapadala ng aming mga biyaya na nag-uumapaw na tanging sa inyo lang. Hindi lang po Balikbayan Box ang aming handog para sa aming mga supporters. Isa po, ito po ay ang, uh, meron po kaming pangpuhunan at pangbigas na five kyaw sa tanging sa mga deserving or mga sumusuporta sa amin. So ayun lang guys, buwan-buwan po kami nagpapadala ng Balikbayan Box. Buwan-buwan po kami nagpapadala nito, kaya huwag po kayong bumitiw dahil napakarami po nito, tanging sa inyo lamang. Okay? So yan lang po yung mechanics natin. Um, make sure na araw-araw ka lang active sa amin para mapadalhan ka. Ito po ay lahat ay para sa inyo. Okay? So ayun lang guys. Salamat po. Thank you so much for supporting me and my, me and my husband.
Me and my afam! Ikaw na ang makakatanggap ng biyayang nag-uumapaw. Ayon! Bye! We'll see you again next time!